Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Update para sa Universal Social Pension para sa ating mga senior citizens. Hindi pa po ito batas. Ito po ay kasalukuyang inaaprubahan sa Kongreso. Ayon po sa ipinapanukalang House Bill number one zero four two three, ang bawat senior citizen na hindi kasama sa itinuturing na indigent ay makakatanggap ng five hundred pesos buwan-buwan. Suportado po ng O S C A ang hakbang na ito para sa mga nakakatanda. Nananawagan po ang aming tanggapan na huwag maniwala sa mga kumakalat na balita at spread o nakakat na mga video o post online. May proseso pa po itong pagdadaanan sa Senado bago po maaprubahan ng Pangulo. Mangyari pong maghintay sa anunsyo kung kailan ang implementasyon sakaling maisabatas ang panukalang ito para sa lahat ng ating mga senior citizens dito sa Pilipinas. Isang paalala mula sa Office of the Senior Citizens Affairs mula sa Caloocan.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!